Ayan po mga kamason, good morning. Welcome back po muli sa ating channel. Mga kamason, natapos na po tayo dito. Bali yung siding na lang po ilalagay natin. Papalitan na natin yan. Ayan na. Finish na po lahat to. Finish na lang sa lampas. Meron din tayo eh. Ayan po mga kamason, good morning. Welcome back po muli sa ating channel. Ayan, bali tutuloy po natin paggawa natin dun sa hagdan. Ayan, bali pipinis na po natin yun.
Morning.
Tsaka yung mga siding. Tapos yung mga painter, ayan. Kararating lang.
Morning, shout out. Happy Valentine's sa lahat.
Ayan, good morning. Happy Valentine's po pala sa lahat ng... Ayan, bali pagpapatuloy po natin itong ano. Ayan. Happy Valentine's po sa lahat ng mga ano, mga kamason. Happy, happy Valentine's po sa inyo. Ayan. Bali ito, hindi po na-finish. Ayan, bali yanin po natin yan. Flooring po natin. Siguro yun, pipinis na po natin. Tapos ito, flooring. Mamaya. Ito, flooring. Flooring din yun. Tsaka to. Ayan, bali, nasa 20 cm lang po yung ano natin dito, step. Mga, ano natin. Diyan na po yung ano, Milo natin. Oh. Ito po yung Milo natin. Ayan, bali, nagpa-check up sila, ano, Dara Gina at saka si Bapang Yo. Bali, habang nag-aalo si paring Marlon,
Kalahati ng mayari.
magle-layout po muna tayo ng mga siding. Ayun, shout out kay Boss Willie.
Happy Valentine's.
Happy Valentine's! Kaya pala naka-red ka, no? Ha? <laughs> Ayun, happy Valentine's kay Mrs. Eliza Solmira. Ayan. Wala man tayong maibigay na regalo, pero
Ako, meron akong maibibigay na regalo, yung burat ko. SPG, eh, SPG.
<laughs> ayun, dalawa. Ayun, tinutuloy na yung mga ano, spandrel. Pare, nanong regalo mo kang kumarin likang kanyan? Na?
Bota na ako.
Naregalo yung kareng asawa yo?
Aldo mukbuk ngayon eh.
Na?
Aldo.
Okay.
Ayun yung ano dun, oh, yung coke. Yung cookies and cream, ayun, oh, yung coke yun.
Hindi tayo mayaman, no?
Happy Valentine's! Day! Happy Valentine's!
Mel! Dami siya yata. Ay, dami ka kung ay siya na happy.
Ayan.
Happy Valentine's.
Tapos na rin po itong spandrel. Tapos,
Boss Ralph, may ate pwede sa bayan kita na eh. Kita ko pang terrace eh, Boss Ralph.
oh, sige.
Hindi na doon yung
Anin na lang ng mga ano, mga tiles doon. Bali, Glilibel muna sila, tapos layout. Bali tayo, dito po muna tayo sa hagdan. Bali, i-finish na po natin yan. Bali, finish lang po pala yung mga siding at saka yung mga step natin, yung mga bailtang. Bali, vinyl po pala ang lalagay nila dito. Ayan. Bali, pinuro po natin sa taas. Tapos yung sa side, hindi na po. Bali, babatakan na lang po yun. Ayan, nakailan tayo kahapon? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Siyam, pero hindi pa nakapinis yung iba sa side.
Bas, pare. Mamagin
Bali, pipinis na po muna.
Kape muna po tayo.
Ayan.
Almusal muna. Ito po.
Ano yan? Great Taste.
Great Taste.
Yung sa akin, Milo. Ayan.
Okay.
Milo, para lagi kang energy. Ayan mga kamason, samahan niyo po muna kami. Hindi po natin laging hawak yung cellphone, kaya lagi po tayong nakalagay sa isang tabi itong camera natin. Kaya po muna tayo dito sa taas. Ayan, bali, nandun na po yung ano, yung ilaw. Kaso hindi pa natin nalalagay. Ayan. Bali, kinalag nila kahapon. Siguro pag natapos na pinsan JJ dyan, ito na yung install nila. Eh mga kamason, kung makikita nyo po itong ano natin. Bali, dito na po papantay yung pinaka-tiles natin. Yung tiles ng yung sa taas niya mga kamason, from the top na. Yung top ng ano, tiles natin. Bali, dyan na papantay para pantay-pantay na lang po yung ano niya. Tapos ito. Dito natin ano yun to. Dito natin dito. Ayan, bali, dadaganan mo lang ng ano, ng hollow block or ng mabigat na bagay ang itong taas ng ano, lalagyan natin. Ayan. Tapos papalitadaan na lang po natin. Ayan. Tapos mamaya lalagyan natin ng ano yun, ng siding. Ayan po muna natin to sa baba. Ayan, bali, linagyan din natin ng ano to, ng hollow blocks yun sa taas para hindi gumagalaw, hindi bumubuka itong ano natin, siding. Ayan, bali 30 cm lang po yung ano natin, yung lapad ng hagdan, tapos 20 cm yung ano niya. Ayan, finish niya. Bali ano lang po yan, yung vinyl na 1 meter by ano yata yung nabili nila, 7 or 6.
Yan po, bali, papalitadahan po natin to, itong mga side. Bago natin buhusan yung ano, o yung sa taas ng ano, step. Bago natin ano yun. Bali, tapusin po muna natin itong mga inano natin kahapon. Itong mga side niya. Ayan, bali, isa, dalawa, tatlo, apat. Bali, apat ang papalitadahan natin ngayon, yung side. Bali, maghahanap pa tayo ng ano, ng plywood para makapagbuhos tayo. Hahanap tayo ng plywood. Si Paring Marlon. Naghahalo na lang ng ano natin, ng pampalitada. Tapos tayo, lagyan pa natin yung mga step doon. Si Boss William. Shout out. Araw ng mga puso ngayon, ah. Ayan si
Nalito na ako malago.
Araw ng mga puso po ngayon, mga kamason. Makapinis na yun, eh, Will?
Yan ako makakain.
Ayan, mga kamason, samahan niyo po muna ako. Bali, ilalagay po muna natin to. Lagyan natin yung mga step.
Ayan po mga kamason. Bali, nag-start nang magbuhos si paring Marlon doon. Bali, pinabuhos ko muna yung dalawa doon. Tapos ito. Papairan natin ng ano, sa siding. Ayan. Bali, apat yung bubuhusan natin. Tapos, apat din tong ano, tong papalitadaan natin sa side. Ayan. Tapos ito. Mamaya lalagay natin yung ilaw. Siguro mamayang ano. Ayan. Mamayang hapon na tayo mag-ano dun. Maglalagay ng ilaw. Ito yung pinalalagay nila. Siguro, pag ano, hindi, palilinis na lang natin. Napakadumi. Daming agiw. Ayan po mga kamason, bali tapos na po itong dalawa. Tapos ito, binuhusan natin or tinapingan natin sa taas. Tapos yung pinalitadaan natin, natapos na rin po ito. Tsaka yun, nabuhusan na rin to. Tapos ito, natapos na rin. Tapos ito, napuruan na po ito sa taas. Bali, pinuro natin sa taas. Tapos yung siding is wrap na lang po kasi babatakan na lang po yun. Pintura na lang po kasi yun, yung sa siding. Tapos yung sa taas niya is lalagyan natin ng vinyl. Ayan. Tapos ito, hanin na natin to. Tatapingan na natin. Papalitadaan na po natin. Tapos yan, makyat na po tayo dito. May tatlo pa tayong inaano. Tapos yung mga siding niya. Ayan, bali tatapusin po muna natin to. Tsaka to. Bago tayo mag-siding. Para hindi masyadong matrabaho. Kasi mga kamason, pag pinalitadaan mo yun, tapos hindi pa tapos to, babalik at babalik ka. Kailangan sa step by step po tayo. Ito muna, pag natapos po to, o patutuyin po muna natin, tapos sasidingan natin to. Ayan. Ay, bali, konti na lang po to. Itong main, ay itong ano, itong landing, at saka yung mangilan-ngilan na ano. Ayan. Tapos na rin po to. Ito, tapos na to. Yung may puti, tapos na rin. Ayan. Tapos yung siding na lang. Ilan-ilan na lang yung siding. Siguro mamaya matapos natin to. Mas maganda matapos natin mamaya. Ayan. Para saktong 2 days ang trabaho natin. Tapos ito, papalitadaan natin to, itong side niya. Tsaka to, itong side. Tapos yung sa baba, bali babataan na lang ng pintura yan. Ayan. Ayan, bali patapos na rin si pinsan JJ dito. Ayan. Andun na, nasa dulo na. Ayan na. Sa dulo na po sila mga kamason. Tapos yung painter, nasa terrace.
Tinira muna yung terrace doon. Ay si paring Marlon. Naghahalo ng ano natin, pampuro. Ito po pala yung ano, yung tiles. Bali, dineliver nila kanina yung kulang, yung kakulangan na yun. 30 by 30, ay 30 by 60 yung pang wall natin sa mga CR. Tapos yung mga flooring, 30 by 30 ito. Tapos flooring sa ano, 60 by 60. Tsaka yung pinto sa, siguro sa ano to, sa walk-in closet niya. Ito niya palalagay. Itong 60 yata to, no pare? 60 by 190 siguro to. Ang taas. Na pare. Yung pinto ng nabili. 190, no? Ay, lumabas na naman po yung numero natin sa weteng. 15-17. Hindi tayo nakataya. Ang hirap mag-alaga ng numero. Ayan. Tapos yung railing nga po pala nito mga kamason is ano, stainless yata yung gusto ni Ate April. Bali, tatanim na lang yun. Tatanim. Mas maganda sana kung nalagay na po yun tapos nabuhusan natin ng para maipit, para matibay. Siguro ano na lang po yun, bobolt na lang yun tapos may lalagyan nila ng takip. Ayan, akyat po muna tayo dito sa taas. Ayan o. Ayan, bali, pag natapos po sila doon, dito na po sila mag-install ng tiles. Ayan, hindi pa natin nalagay yung ano, gawa ng busy pa tayo sa hagdan. Ayan. Mga kamasan, baba po muna tayo. Bali, patutuyuin po muna natin to. Bali, pag natuyo yan, babarahin natin. Ayan si paring Marlon. Bubuhusan muna yung ano dun, yung landing. Buhusan ng puro na pare. Puro yan pare?
Halo.
Halo na. Ayan po mga kamason, bali patutuyuin po muna natin to. Tapos yan, buhusan na rin yan. Bali, inan na natin, tinaping na po natin. Ayan, bali, pupunuin po muna natin yan bago natin iwan. Tapos kakain po muna tayo. Habang pinapatuyo natin mga kamason. Tapos ito, ayan. Pinapatuyo natin. Mamaya na natin ano yun. O, ano yun, barahan. Hindi pa natin pwedeng ano yan dahil basa. Kain po muna tayo. Ayan po, mag-i-start na po tayo mga kamason. Ayan, bali, pinatag na po natin to. Hindi pa dadaanan natin ng arandela mamaya. Tapos to, babarahin po natin to.
Ayan. Tapos yung papairan natin. Bali, ilan na lang po yan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Bali, siyam pa na siding ang papalitadaan natin. Samahan niyo po muna kami ni Paring Marlon sa kalam. Ayan po mga kamason, bali tapos na po to. Itong ano, bali yun na lang yung nag-iisa doon. Yung may plywood, tsaka yung sa landing. Ayan. Halos malapit na tayong matapos dito sa agdan. Ano. Bali ito na lang po, tsaka yung landing na yun, tsaka yung dalawa doon. Ayan. Ayan, bali kinalag na pala ni Paring Marlon yung dalawa doon. Yung landing. Yung landing, tumigas na yata pare. Po mga kamason, natapos na po tayo dito. Ayan. Bali yung siding na lang po yung lalagay natin. Ay, papalitadaan natin yan. Ayan. Finish na po lahat to. Ayan o. Ayan yung puti. Bali, kahapon pa po yan. <coughs> Excuse. Ayan, bali, ito na lang po yung papalitadaan natin yung side. Tapos sa baba, papatakan na lang. Ayan si Pinsan JJ. Nalagay na yung ilaw.
Hindi mo na masan ba na kanya, no?
Nanu wari?
Sa ilang pala ditang mataba?
Detang black screw. Black screw, par. Kaya tama talaga niya kasi <laughs> ang ating perso.
<laughs>
Hindi. Ayan, pinagsama na ni. Pulmero mu ing kain e. Masakit nang igpit e. Uling masising kaya, Hardiflex.
Yun dyan para, pare. Yun dyan pare.
Ayan, kinukot na. Ayan, bali, yung dating ano po yan, dating ilaw. Bali, yan na lang yung pinalagay nila. Ayan, bali, bukas tutuloy natin yung ano, yung siding sa hagdan, tapos yung WPC, bali, lalagay din natin. Ayan, bali, wala yung ano, yung bracket. Hindi siya bumili ng bracket na ano, yung para sa clip niya. Bali, ano na lang natin yan. No more nail. No more nail na lang natin yun bukas. Siguro habang nagpapatuyo tayo, hinaan natin yan. Pakaili ka, pare. Yan na.
Pare.
Ito po pala yung ano, yung pinto. Bali, babaklasin natin uli yun, yung amba doon. Yung sa CR niya. Bali, yun ang papalitan natin. Sige, pare. Yan, pauwi na po tayo, mga kamason.